Yan, sa magandang araw mga parekoy. Yan. Mingwit ulit kami dito sa ano, bagong spot namin. Dito sa gilid ano, yung mga kawayan. Yan o. Gilid ng bakod.
Yung pa rin kasama ni Kuya Toto.
Yan. Bagong spot namin to. Dito sa may kangkungan, eh. Kangkungan sa likod namin. Yan.
Parang parang.
Kasama namin dito si ano, tatay.
Ay,
Yan. Tatay, marami na yung huli.
ay po, hindi na huli.
Kasama ko para mga parekoy si ano, kami Leo, tas eh, eh kasama rin kaming bata dito makulit pero. Sip, tumingin ka. Oo. Yan. Dito nagbalsa lang kami. Yan. Mm, nag-arkila lang kami ng balsa. Doon kasi sa dating spot namin, wala na masyado ron, mag madalang na kasi maraming namamaril tsaka ano, dami ring namimingwit. Dito kami. Sana maka marami tayo mga parekoy. Yan. Sige. Yan.
Ano?
Yan, huli mga parekoy. Yan. Huli agad tayo. Yan, laki. Yan. Yan mga parekoy, unang huli natin. Ang laki. Pangihaw. Yan. Sana madagdagan pa. Swerte yung bagong spot natin dito mga parekoy. Dito na sa gilid ng ano, mga kawayan. Yan.
Layo.
Sana madagdagan pa. Yan, sige mga parekoy.
Ma.
Yan, huli ulit mga parekoy. Yan o. Malapit lang pala. Ang laki. Tangina, ang laki na siya ba? Yan mga parekoy, ang laki. Diyan sa malapit lang pala. Grabe, may pang-ihaw na tayo mamaya mga parekoy. Yan. Dito lang pala yung magandang spot na malalaking tilapia mahuli. Sa gilid ng kangkungan. Yan. Yan. Sana madagdagan pa mga parekoy.
Sana makahuli pa tayo mga parikoy.
Sige, sige.
O, Leo. Ayan guys, may huli guys.
Ano ganon? Ganon mo. Huwag mong galawin ha. Yan, huli mga parekoy. Huli, huli, huli. Huwag mong galawin. Yan, good size.
Huli mga parikoy. Huli tilapia.
Huli natin to. Yan o.
Tilapia oh.
Yan, good size mga parekoy. Kunin natin to. Pang ano na to, pang prito na. Yan, dali mga parekoy.
Huli na guys, huli na.
Good size lang, good size. Yan. Oh, yan mga pare ko. Yan. Dali tayo. Yan, sana.
Sa isla ngayon guys.
Yan. Huli mo na pare ko.
Pupunta kami sa isla.
Malaki ito, malaki.
Wala na kasing huli ngayon.
Malaki, malaki.
Tilapia guys, tilapia.
Yan.
Ayan guys oh.
Yan mga pare ko. Yan. Yan, dagdagan ang huli natin. Yan. Sana, dagdagan pa ulit. Time na. Ayan, yan lang huli natin mga pare ko. Anim na piraso lang. Ayan. Kunti, madalang yung kagat niyan. Yan. Pero okay na yan, ulam na yan. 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 Yan, sige mga pare ko, uwi na kami.